Hi guys! Good morning! So, andito tayo ngayon sa my laundry area dahil magkukuskus tayo. Magkukuskus or magbabrush. Brush tayo ng carpet, guys. Ayan. Na-brush na siya ng manual. I-brush na lang natin siya sa may, ayan, walis. Ayan. So, good morning sa lahat. Ito yung daily routine ko. Every day may ano talaga ako carpet na binabrushan. Hindi ko siya ninilahat na mag-brush kasi mabigat, no? So, isa o dalawa, depende sa size. Ito is malaki. Is, ano lang siya. Isa lang yung babrush ko ngayon. Every year lang ito mangyayari, guys. Every year lang siya mangyayari. So, kaya ang ganun. I-brush natin siya. No? Brown brown siya. So, tapos ito, babaltarin natin ito. Kunin natin yung mga ako, na-brush ko kahapon yung ano, yung sa upuan, yung phone ko. Ay, so pagod, guys.
Pero nung nagsalita, as in,
Kakatapos ko lang mag-ano, yung carpet. Tapos bumaba na ako kasi gutom na!
grabe naman yung bunganga. Alam mo yung
Gutom na ang ating tiyan. <laughs> So, ayan, mag-ready tayo ng, ano, prepare tayo para sa breakfast natin kasi gutom na, diba?
sabi ko sa kabilang mana.
Ito pala nilagay ko yung tubig ko kasi butas.
Problema namin noon, hindi nagsasalita, ayaw magsalita, hindi talaga, as in, nakapagsalita siya, mga 3 years na siya nagsalita, 3 years old. As in, doon siya nagsimula nagsalita. May therapy nga yan hanggang ngayon. May therapy siya hanggang ngayon. May therapy siya.
Ano siya yung, alam mo yung, ano, hindi siya normal. Dala lang sa pera nila.
Mm.
Ay, nagawa ng paraan. Oh, pera ha.
Meron tayong energy guys.
Ah, kaya akong balak ko.
Mag-energy tayo kasi
Natural na sa kanila naman na yung mga ganyang ano,
Dami naman.
ganito sa Pinas.
mga ganyang,
May tao.
Paano ba naman, kamag-anak lang, parang ganun nga aso.
<laughs> Galing lang pala ito sa Pinoy store.
no? Mm.
Sa atin dito, bawal bawal yun.
Mm. Pera tabi.
Ayan kasi.
Pera tabi nga.
Ichismis ka pa, ganito, ganyan.
Mm. Eh, mas malala nga sila magchismisan.
Dito kamag-anak. Minsan, oo, yung alam niyo yung alaga, ang namin, yung alaga namin dito, yung ano namin, yung amo ng isa.
Bismillah.
Yung napangasawa niya, Chonya, di ba?
Mm.
Energy para ma-energy tayo sa trabaho.
Tapos yung magpipinsan, nag-aasawa, dito sa atin, issue na, issue ganito ganyan, ganito ganyan, daming issue. Dito wala na.
Mm.
Kasi takot sila mapag-iba yung mana, yung kayamanan nila.
Mamiyot ko pala sila.
Ganun siguro.
Group ng popo ba?
So, laban ng uniform.
Yan. Tapos tinapay, guys. Dalawa. Grabe yung pawis. Tapos tinapay tayo. Ang puso ko. Ang puso ko. Ganito lang everyday. Tinapay-tinapay lang. Tapos, pagtanghali, doon nakakain ng kanin. Minsan, pag gustong kumain ng kanin, magluto lang ng itlog. Ayun. Pero, ito na kasi, nagmamadali ako para makatapos ako ng trabaho. Late na kasi nagising. Alas 7 na. Medyo 7:30, 7 or 7:30. Then, nag-brush ako ng carpet.
Magpalit lang ako ng ano, mga cushion. Ibalik ko lang yung cushion. Kasi nilaban ko yun. Yung cushion sa sofa. Ibalik ko lang yun sa brush. Yung carpet din, ibalik ko din yun. Yun lang, yung trabaho ko ngayon. Di ba? So, bye guys. Lay, ano na naman. Model yan sa panda. Mubarak lang. So, kaya mo lang mo. Nag-juice. Kukuha ka ng mo. Muta.
Mots ba mo?
Relax.
Balik ako komportable magkuan ka, ti ka magpanti.
Ayan. We, sinday we?
Baktas na mag
Nay!
Grabe. Kabe ako abi dyan. Nay! Nay! Mga yaya. Lugsong mga yaya.
Nay! Hardee's. Mama na ni, broasted na pod. Oh, lights mo diha, lights.
Mga yaya, kay way amo ang mga yaya.
Walking, walking me, walking, the big water.
Nagko nagburak kay inig abot sa Pinas, 20 kilos ang among burak.
Imagine nang inaabot sa mga amo, dili may ingon nga nanambok lagi mo. Di ba?
Mas madyo lang mo niwang.
Manang niwang ta kay may isa Hago ajud na mo.
Kay na hago. <laughs> Hago og way amo. Exercise na kay nang
Oh. Muna mo kanan, walkinganan. Agi pig kalsada.
Mga agimig mga kabundukan.
So guys, nang hapit mi diri sa Oval. Mo ni dako si Jang murag 1 hectare ata ni or 2 hectares.
Walking. Walking on the street.
Diri mi maglibot-libot nang hapit mi diri. Gikan mi og Panda kay dami gipamalit tapos dan naging walking walking namo.
Tulis aja to.
So mo na si Jay.
Ayaw ka po nag-hi pag
Di pod everyday ni mi mag walking walking sa gawas, pwede ra diri sa sud. So nanghapit mi dinhi kay medyo na lamang maka 2 rounds mi or 3 rounds, okay na kaayo kay dako man ni siya kalibutanan.
Bit-bit ninyo. Sakto, sakto dyan yung bit-bit kay mura mo og ko ay nagdag sana.
So mo na ang mga kauban nagbitbit sila silang ipamalit. Medyo na lamang <laughs> mura pa sila nagdaog barbell. Barbell ba yun? <laughs> Basta yun na.
So, ayan. Nauhaw na si Inday. Okay, relax muna. Minsan dito sa may upuan, may libreng tubig. Eh, kaso, yung ano kami, nag-ikot-ikot, nag-walking-walking kami.
Hold yarn. Hold yarn.
Eh, Sunday yun, eh, hindi masyadong, walang taong nag-walking. Mostly talaga is Thursday and Friday. So, ayun, walang libreng tubig dyan. Eh, ayan, nagpicture-picture.
Thank you!
Ano naman, yung mga Pinoy, <laughs> may mga group picture or selfie picture, di ba? Ayan. Bye nga, walking pod mi diri. In, isang ikot lang.
Yes, pero umikot pa na. Iwan natin.
Hayaan na lang yun.
Iwan lang dito.
Oh, ah, sige.
Wala na sigurong kukuha niya. Okay.
Di ka takbo. Tapos dito guys, may isang madam na nagpapakain ng pusa.
Ah, ang ganda.
Kaya oh, tingnan niyo mga pusa, eh, parang butot balat na sila eh.
So,
Mabait talaga yung madam. Oh. Pumunta sila dito at binigyan ng cat food.
ba't hindi sila kumain sa ano? Doon sila sa pagkain. Yung cat food.
Ayan, pero means yung mga pusa dito, hindi kinakain yung mga ano, yung cat food. Doon sila sa mga ano, lutong bahay. Ayan, mga bargadulan, bargadulan.
Saan
<laughs> Yung mga kugangers.
Saan sasakyan ilang ano, pakalit?
Basta makakita ng plaza, ayan, nagluksong baka sila.
Kitaan juga yan.
Tapos, ayan, naghahabulan din sila, oh.
Napay sound sa mga kuan, video.
Enjoy na enjoy kami dito. Pero kaming tatlo, nakaupo lang. Sila la, naghahabulan sila. Pagod na kasi kami. Doon pa kami sa malaking oval. Tapos, nakakita na naman kami ng maliit na plaza. Dito, tambayan muna kami. Ayan. Nakaupo lang kami dyan. Sila, ikot-ikot yung tatlo.
Nalangan na, nalangan picture picture. Behind the scene.
Falling out, falling in.
Paano ba? Paano ba? Ganon? Pa ganon? Yan. Ganon.
Ay, apakaganda.
Ah, kuno kanang sa nang
Tapos magsabay-sabay tayo magpalit ng profile picture.